Ba't dito naglakad?
Nakaano ka ba? Segunda? Hindi, may inaabangan yata.
Oo. Parang ako dati yun ah.
Gawain mo dati?
Ibig sabihin, may mas matarik pa dito?
Oo.
Ahon na paahon.
Parang sa Masahig, ano?
Oo, ganon.
Diyos ko, naalala ko talaga umahon kami doon kina Ninang Sinta.
Ito na yung pinakamatarik oh.
Angkas kami ni Lito, kami dalawa ni Obet.
Sa,
Ay, lakad kami ni Obet. Sa lakad ka naman namin dalawa ni Obet.
Ito na, hindi kaya. Mira. Mahaba ang ahon dito, hindi katulad sa inyo.
pero, pero hindi naman hirap isipin, boss.
Hindi. Kahit may hila pa tayong isa.
Patayin mo muna ang aircon.
Hindi, ay.
Okay lang na malamig naman sa gitna eh. Hindi para malakas umahon.
Yeah. Lakas naman ng ahon eh.
O sige. Pag kami kasi dalawa, nagpapatay kami kasi ano, salida yan dito.
Yung tricycle nga, nag-ahon.
Sunod mo? Yan, tapos na tayo sa matinding ahon.
Yan yung pinakamaano.
Yun ang pinakamatindi, yung ganito mo, pagka ganun mo, ahon uli, ahon uli.
Hindi.
Kaya dito ang tubig, wala.
Ina!
Percent.
You know, overlooking.
Parang Tagaytay.
Babala, kapatid ni Babalu. Ito ba yung Guinayangan pa o Calauag?
Ganyan nga na. Parang Tagawa yan eh.
Wala.
Ano yung tapat yung Tagawa yan eh?
Ah,
Dagat ba yan o ano?
dagat na no?
Dagat. Yan ang kadugtong ng dagat ng Buenavista.
Oo, hanggang doon yan sa may Abuyon.
Abuyon. Dito wala na eh. Papasok na eh. Wala na yan dyan.
Ginabi pa rin nga tayo, eh, ano mo, tulog ka pa eh.
Basta ganun lang yan. Para hindi tayo matraffic.
Sabagay walang traffic. Eh, hindi kasi naano kita.
Mga alas 12 na doon na tayo.
Inaano kita eh, gawa ng ano mo, mata mo. Madaling umaga na ika ni Isa. Madaling umaga na po tayo dadating. Buti bukas pwede kayo magpuyat at Sabado, si Naisa. Kami naman Sabado ay kailangan mag-work.
Hirap na hirap ito sa mga anong Tagalog talaga.
Oo nga, si Isa.
Nakakaawa sa school paggagaya.
Yan pala disadvantage to pag English ano speaking.
Oo.
Hoy, nagtatanong pa sa mga kaklase.
Oo, tatanong kung ano ibig sabihin ng Tagalog.
Nagtatanong pa siya.
Dapat sa ano ko nag-aaral. Sa US.
Sa La Salle.
Sa British, ano ba yun?
O kaya La Salle.
Yung ano yung pag...
Sa La Salle.
Ay, hindi pa tinini, pinag-applyan mo? St. Benil ba yun?
Ah, oo.
Puro English.
Baka may ipasok doon pag high school na. Wala na yun doon ate.
St. Ay, sana.
Sa may halang na. Ang ganda. Oh.
Ah, salang na. Ay, di may
Taas.
Ito yung ano oh.
service dapat yan. Yan yung ano, yung tita, ano ba yun?
Tambayan. May kainan din dyan.
Ano nga yung lugaw? Ano ba yun? Pares. Ah, hindi.
Ano yung pangalan niyan?
Yung pansit na matamis.